Problema tayo mga kalayas, flat pala yung gulong ko oh. Nako. Ayun oh. Magmumotor na nga lang ako sana kanina, eh, nung nakita kong naulan, ay magsasakyan na ako. Eh ngayon nakita ko, eh, flat pala. So no choice, magmumotor tayo. Kahatid tayo ng, masusundo tayo ng bata. Ayan, oh, naulan pa naman oh, ito yung panahon. Nako, eh flat yung ating sasakyan. So makakapagmotor pala ako. Good morning nga mga kalayas. So yun, good morning. So maaga akong gumising ngayon para maghatid ng bata ngayon sa school. So yun nga, unahin ko muna mag-toothbrush para naman mabango ang ating hininga.
어느 날 그대와 함께한 시간들 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소
Ayan, naglalagay na nga ako ng Colgate. Ayan, pinakita ko pa nga sa inyo, di ba? O, ayan, mumug muna tayo mga kalayas.
눈을 감아도 떠오르는 그 순간 우리의 발자국은 영원히 남아.
Ayan, nagmumumog na tayo ng ating bibig at nang ma-wash out yung mga bacteria sa ating bibig, no?
달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아.
Ayan. So, yun, brush na tayo ng ngipin natin. So, ganun talaga, no? Sa tuwing umaga, mabaho ang ating hininga. Kaya yan, kailangan natin mag-brush para naman fresh, no? Para pag may mga nakakausap tayo, hindi naman mabaho ang ating hininga. Kaya everyday, everyday, no? Na dapat lagi tayong malinis ang ngipin, lagi tayong mabango ang hininga.
여름밤 햇빛 아래 속삭임 함께 걷던 그 길 위에 남긴 이야기 손을 잡고 나눈 모든 약속들 이제는 꿈속에서 다시 만나.
So, brush lagi, no? Yan. Napakabango nga pag natapos yan. So, yun nga. Ayan na nga, medyo nasusuka na ako at napalalim yata ang aking pagtututbrush. Napaabot na sa ngalangala yan.
달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아.
Nakakaramdam na ako ng suka dyan. Yan. So, malapit na tayo matapos.
달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아. 비 오는 날 그대의 따뜻한 손 차가운 바람 속에서도 느껴지던 온기 그대와 함께라면 두렵지 않아.
Yun, natapos din ako mag-toothbrush. So, next ko naman gagawin ay maghilamos ng mukha. Ayan, kinuha ko na yung aking sabon na ginagamit everyday, no?
우리의 추억은 끝나지 않아. 달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한
Pampaputi daw. So, try natin gamitin lagi ito para pumuti nga naman tayo.
Hilamos na, tanggal ang ating mga muta-muta para naman ginhawa, no?
그날 그대와 나 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아.
Yan, so in-apply ko na yung sabon. Pampaputi daw ito.
그대와 나 다시 만나 추억 속에 살아가는 그대와 나 달콤한 기억은 사라지지 않아.
So yan nga yung lagi kong gamit, no, na sabon. No, in-apply ko na. Sinabon ko na ang mukha, ni mekos-mekos ko na. Ayan. So yan, ano, nagpalobo pa. Kita nyo guys, oh, nagpalobo pa habang naghihilamos.
우리의 사랑은 영원히 빛나.
Para na akong zombie dyan, no? Puting-puti ang muka. Ayan, so banlawan na natin at medyo mahapdi na sa mata.
어느 날 그대와 함께한 시간들 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소 눈을 감아도 떠오르는 그 순간 우리의 발자국은 영원히 남아.
Kaya banlawan na natin.
달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아. 여름밤 달빛 아래 속삭임 함께 걷던 길 위에 남긴 이야기 손을 잡고 나눈 모든 약속들 이제는 꿈속에서 다시 만나. 달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아. 달콤한 추억 그대와 나 시간이.
Ayun nga mga kalayas, paglabas ko eh medyo makulimlim. So tinanggal ko na nga yung cover ng aking motor. Yan, kita nyo, patingin-tingin ako at parang uulan na hindi eh. So yan nga, tinanggal ko na yung cover ng motor ko para gamitin ko at maghahatid nga ako ng bata. So yan, pakikita ko sa inyo, medyo umambon na kaya yan, pinakikita ko sa inyo ang weather. Kaya parang napaisip ako na magsasakyan na lang kaya kaysa mabasa yung aking mga kids. So yan. So hindi tayo makakapagmotor ngayon para maghatid. So yan, ibabalik ko na nga uli yung cover ng aking motor. Tatakloban ko na uli.
Magsasakyan na lang ako kasi nga umuulan. Ilang araw nang umuulan dito sa Lucban. Ayan. Buti hindi naman tayo binagyo ng bagyong Pepito, no? Medyo hangin lang ng kaunti, tas medyo ambon-ambon, yun lang. Pangkaraniwang na dito yung sa Lucban. Ito nga, no, nagpunta ako ng aking sasakyan, medyo nagulat ako at flat pala ang aking gulong.
Kaya nga, ayan. Problema tayo mga kalayas. Flat pala yung gulong ko.
So yun, lapat po yan kung makikita nyo kalayas.
Oh. Nako.
So wala talaga magagawa.
Ayan oh.
No choice talaga, makakapagmotor talaga ako.
Magmumotor na nga lang ako sana kanina eh, nung nakita kong naulan.
So gagamit na lang tayo ng payong. Kasi flat yung ating sasakyan, no?
Eh magsasakyan na ako.
Kita nyo naman, no?
Eh ngayon nakita ko eh, flat pala.
So no choice, magmumotor tayo. Kahatid tayo ng, masusundo tayo ng bata. Ayan, oh, naulan pa naman, no? Ito yung panahon. Naku, eh flat yung ating sasakyan. So makakapagmotor pala ako.